Ayan, good evening, Lakay at Kasipag. Ayan si Kasipag.
Matulog dito?
Ayan na po si Kasipag. Ayan po si Kasipag, inihilot na naman yung paa ko. Ayan. Minamasahe ni Kasipag yung paa ko. Ayan. Yan ang ginagawa ni Kasipag pag nagpapahilot ako.
Minsan mo may ginagawa.
Ayan na. Ayan. Hindi ko na i-video kanina. Dalawa kami nagpahilot eh. So, ngayon ako lang muna na i-video ko. Ayan mga paa ko. Tignan nyo yung style niya. Special child talaga. Ayan.